Hi guys, magandang gabi, magandang gabi, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan, nabubulol pa tayo. So ayan, successful ang ating pagsakay ng train. My God, alam niyo ba ang kaba ko? Grabe ang kaba ko na nung sumakay ako ng train. Alam niyo, natural hindi niyo alam kasi hindi niyo nararamdaman ang nararamdaman ko ngayon. Pero I'm so lucky and I'm so blessed na normal lang pala talaga. Normal lang ang sumakay ng metro. Normal lang sumakay ng train. Ayan, nakasakay tayo ng maayos. O, may kasabay pa tayong maglakad. So, ayan. And ayan, papunta na ako sa bahay ng aking friend. Doon ako magla-lunch. Magla-lunch pa lang ha, kahit madilim na. Medyo madilim na. Mga alas 6 na yata or 6:30 na. Ayan. So, magsisimba nga kami ng aking friend. Tapos, eto yung outfitan ko. Naka-short ako, guys. So, ayan, naka-short ako. Hindi ko maipakita sa inyo ang buong attire ko. Ayan. Oh my God, kawawa naman to. So, ayan, pauwi na, ay, pauwi. Papunta na tayo sa bahay ng aking friend. Tumatawag pa siya ngayon. Ayan, kakain muna ako and magcha-charge muna ako saglit doon habang kumakain ako. Kasi nga, ano na tayo, hindi tayo nakapag full charge dahil nga gumawa tayo ng mga video, ng mga short video kanina sa bahay. Alam niyo naman, pag day off, kailangan natin gumawa ng kahit mga limang short video lang na pwedeng mapanood ninyo or may makakapanood, ganon. Ano ba? Pasensya na guys, sobrang sakit pa talaga ng lalamunan ko. Inuubo po talaga ako dahil po sa panahon ngayon. Dahil sa winter. Sobrang winter, sobrang ano. So ipakita ko sa inyo ang lugar at ang mga magagandang building dito. Oh, ayan ang mga building dito. 'Di ba? Akala mo mga hotel. Akala mo yung mga nasa beach resort ka. Ayun, ang gaganda, 'di ba? So ito yung mga ano, mga hotel, mga apartel, mga apartment yan, guys. Ano dyan, mix ang mga nakatira dyan, may mga Pilipino, ganyan, mga ibang lahi din. So ayan. Di ba ang gaganda? Ito yung hotel. Hotel na medyo malapit sa lugar ng aking friend. Ayan.
At ayan yung night market na lagi kong pinapakita sa inyo. Night market. Hanggang ano pa yan dito guys? Hanggang winter pa yan. Hanggang April or May. Mga ganyan. Yan. Ang saya-saya ko guys. Super saya ko. Ang saya ng puso ko. Ang saya ng utak ko. Alam niyo yon kasi yun na nga, parang natanggal yung tinik ng kaba ko sa pagsakay ng train. And papunta pa lang yan dito sa lugar ng aking friend. Hindi pa yan papunta sa lugar ng aking work. So, hopefully, hopefully, hopefully matry ko bukas ang mag-train na papuntang work ko para at least matanggal yung lagi kong iniisip at pangangamba. Dahil doon lang talaga ako kinakabahan at gumugulo yung mindset ko. So, wish me luck bukas. Wish me luck lang talaga bukas na matry ko. And sana matry ko talaga. So, nandito na tayo sa baba ng building ng aking friend. So, papakita ko sa inyo mamaya pagpunta ko sa bahay nila. Siyang ginawa, kumanta na lang ng kumanta. Maligo ka na, Day?
Pagdating ng ating
Ayan, nandito na tayo sa bahay niya.
ito,
Ayan.
ay abutin, ikaw pa rin.
So, kakain muna tayo guys kasi alis kami later dahil nga magsisimba. So, mamaya ulit guys. Love you. Ayan guys, papunta na kami sa church. And ayan yung kasama ko. Ayan yung ibang taong galing na sa simbahan, pauwi na sila. Ano? Pauwi na sila, kami pa, punta pa lang kami ngayon. And hindi na namin naabutan yung mass ng 7 kasi almost 7:30 na, hindi namin naumpisahan na. Papunta pa lang kami ngayon, siguro pagpunta namin doon tapos na. Magpe-pray na lang kami. Papanalangin na lang namin ang kaluluwa niya. <laughs> Charis. Ipapanalangin na lang namin yung kaluluwa ng mga Espiritu Santo. Tama ba? O magdadasal na lang kami para sa sarili namin, sa pamilya namin, sa mga kaibigan namin, sa mga nangyayari sa mundo, lalong-lalo na dito sa mundong ginagalawan namin. So, ayun guys.
Mamaya ipapakita ko sa inyo ang loob ng simbahan. And kung wala na masyadong tao, para at least makapag-ano tayo, makapagsalita tayo ng maganda at medyo malakas-lakas na boses. So ipakita ko sa inyo yung mga taong pauwi na kasi galing na sila doon sa simbahan and siguro tapos na yung mass. Ayan na yung mga tao pauwi na. And nakikinig ako or naririnig ko na parang meron pang mass dahil naririnig ko na pare nagsasalita pa. So siguro hindi pa tapos yung misa. And siguro ito yung mga taong hindi tinapos yung misa or hindi ko lang rin alam kung tapos na ba or hindi pa. So ayan, malalaman natin yan pag nakapasok na tayo sa simbahan mismo at makita natin kung tapos na ba or hindi. So ipapakita ko sa inyo pag nakapasok na tayo sa mismong simbahan. Ayan yung simbahan namin dito, St. Mary Catholic Church. So ayan, nandito na tayo sa labas mismo <clears throat> ng simbahan. Ayan, may mga umuwi na talaga. So yun na nga, tingnan natin kung tapos na ba or hindi pa, para malaman natin at malaman ninyo kung nakaabot ba kami sa mass. Kasi nga late na kami masyado. Ayan, and for sure siguro pag di naman kami nakaabot ng mass, pwede naman kaming magdasal-dasal na lang ito. Ito yung simbahan namin. Ayan. Ayan, ito yung si Mother Mary, tapos nandun yung anuhan ng kandila. Ayan. So ayan, pasok tayo sa loob. Yan, pasok tayo sa loob at tingnan natin kung meron pa ba. But I think wala na. Tapos na siya kasi naglabasan na nga yung mga tao. So ipakita ko ulit sa inyo ngayon. So ayan, hindi pa tapos and I think mag-uumpisa pa lang siya. Kasi nandun pa yung mga sakristan. Ayan. Pasok tayo sa loob. May mga tao pa. So, mamaya ulit guys. Magsisimba lang ako.
Ayan guys, tapos na tayo mag-pray. Tapos na tayo sa loob. <clears throat> And galing na rin ako nag-toilet. So, dito naman tayo kay Mother Mary bumisita sa ano niya, statue niya. So, ayun, dyan ako galing sa loob kanina. Eh, nagpunta ko doon dahil nag-toilet. <clears throat> Dahil hindi ko na makaya, ihi na ako. So, hindi ko alam kung nasaan yung kasama ko. Hinahanap ko. And ito na sa harap. Ayan yung Mother Mary. Ayan, may mga tao dyan. And punta tayo dito sa sindihan ng mga kandila. And ayun. So ayan, nandito tayo sa Mother Mary place. Ayan. Nandito tayo and ayan yung kasama ko. Ayan, so mag-pray muna po ako. So ayan na guys, pauwi na kami. Ay, hindi pa pala kami pauwi. May pupuntahan pa kami. And tumawag na yung kaibigan namin dahil makikipag-meet nga siya. Actually, hindi namin, kaibigan talaga namin to. Halos araw-araw, ay halos araw, o araw-araw namin ka-chat sa group chat namin. And nakikita nyo na to sa mga videos ko and picture na ina-upload ko.
Naka-carlip ka ba?
So,
Ah, dito ako sumasakay.
Ayan, makikita kami ngayon dahil yun nga ang usapan namin kanina mga hapon na magkikita-kita kami kasi nga once a week na lang kami magkita. So, ayun, hindi ko alam kung anong oras kasi nga may pupuntahan pa kami. So, dito na lang po magtatapos ang aking vlog guys kasi nga hindi ko alam, baka malobat ako bigla dahil nga hindi tayo naka full charge. So, thank you so much guys. Please don't forget to like, comment, and share, and most especially mag-comment kayo para ma-recognize ko kayo kung sino man kayo. And ma-shout out ko kayo sa mga susunod kong mga live na gagawin. So, thank you so much. I love you all. Bye. Bye.